Sa mundo ng isang batang masigla at puno ng galak, mahirap isipin ang isang kondisyon na maglilimita sa kanyang simpleng galaw. Ito ang kwento ni Linel, limang taong gulang na may rare na kondisyon sa panga na tinatawag na temporomandibular joint ankylosis. Sa kondisyon ni Linel, ang kanyang panga ay naninigas dulot ng T M J ankylosis na nagiging sanhi ng pagsasara at kawalan ng kakayahang magbukas ng bibig. Nagsimula ang lahat noong siya ay sampung buwang gulang pa lamang. Sa unang tingin, inakala ng kanyang mga magulang na simpleng butlig lang ito. Ngunit hindi nagtagal, napansin nilang nagkaroon na ng pagbabago sa kanyang paggalaw sa panga at mukha. Sa murang edad ni Linel ay dumaan na siya sa unang operasyon.
two thousand nineteen po, magte ten months po siya. Nagkaroon po siya ng parang butlig lang po sa kanyang batok. Pinadoktor po namin siya, kasagsagan po ng pandemic yun. Binigyan po siya ng antibiotic, uminom po siya seven days. And then, after po nakala po namin, okay na po lahat, magaling na po siya. Nung exactly ten months po niya, nilagnat po siya. Natakot po kami kasi on and off yung lagnat po niya, mataas. Eh, syempre, kasagsagan po ng pandemic yun. Pinadoktor po namin siya. Niresetahan lang po siya ng paracetamol, yun lang po. Tapos mga ilang araw po siya, parang namaga po yung sa sentido po niya. Tapos yung mata po niya namumula, and then parang palaki siya ng palaki na parang akala mo luluwa. Yun po yung nangyari sa kanya. So natakot na po kami. Dinala po namin siya sa R M C, sa mga ospital po ng public, hindi po siya inaccept. Ang ano po pala sa kanya is, yung sugat po is tumubo po sa pinakaloob po ng eardrum po niya.
Akala ng kanyang pamilya matapos ang unang operasyon magiging maayos na ang lahat. Subalit nagkaroon ng pagtabingi sa mukha dahil sa paninigas ng kanyang panga na nagresulta sa pangangailangan ng ikalawang operasyon.
Unang operasyon po niya, ah, ginawa po sa kanya, kasi palibasa po, ti-, hindi po makabuka yung bibig po niya, ginawa po sa kanya, inoperahan, tinanggal po yung buto po niya. two thousand twenty-two po yun, ah, March, March po yun. Dito po sa side na po niya to, dalawa po na to, is yun po yung inoperahan po sa kanya. First operation po niya yon. Ang tawag po sa sakit niya is cellulitis and T M J ankylosis po. Tinubuhan po siya sa gilid kasi gawa po ng lumobo po siya. Tapos yun nga po, hindi po siya makabuka ng bibig, kaya dito po siya nilagyan ng tubo sa lalamunan po. Yun ang pinakaunang hirap na nangya-, naranasan po nung anak ko po. Yung tubuhan siya sa lalamunan, tapos yung pati po sa tagiliran. Ah, yung unang operation po niya, lumapit po kami sa, ah, nag-post po ako sa F B, tapos po sa government po natin, D S W D, tapos po sa mga foundation po, yun po. Tapos yun sa husband ko nga po, na nak-, sa boss po niya, meron po kami ng pera, yun po. Tumulong din po yung mga doktor po niya. Akala po namin okay na kasi nag, ano po yung bibig niya, bumuka na po. And then after po nun, Parang napansin po namin na yung bibig po niya, tumatabingi po siya. So natakot na naman po kami, kaya dinala po namin ulit siya sa doktor. Sabi nga po is kailangan daw yung sa jaw po niya lalagyan ng bakal po. Yung pangalawang operation po, yung nilagyan po siya ng bakal na po sa ano po, sa jaw po. twenty twenty-four po, din June lang po.
Ngayon, limang taong gulang na si Linel at kailangan niyang sumailalim sa ikatlong operasyon. Ang bakal na inilagay upang suportahan ang kanyang panga ay kinakailangang ayusin dahil kung hindi, maaari itong makaapekto sa kanyang utak. Sa harap ng panganib at pagsubok, nananatiling matatag ang pamilya ni Linel. Umaasang muling magkakaroon ng normal na galaw ang kanyang mukha at paggalaw ng panga.
Bali, i-aano po yung bakal po niya, i-a-adjust po yung bakal po niya. Yun po, hanggang sa mag-grow po yung buto po niya, yun po yung nagi-, magiging ano po sa kanya. Every six months po siya. Tapos pag nakita naman po, kung halimbawa, aga pong naging, nag-improve yung buto niya, yung, yung laman niya, maaga rin po siyang, baka maaga rin po matanggal po yung bakal po sa kanya. Delikado pagka yung, yung buto niya is tuloy-tuloy siyang, ah, mag-grow, magbabang, baka magkaroon po ng epekto po sa utak po niya, baka po tumusok po. Yun, yun ang ano sa kanya nung doktor po. Sabi po ng doktor is one point three po yung kailangan po na ano sa kanya. Yun po yung kailangan namin na ma-provide po. Sa totoo lang po, walang-wala pa po kaming naipoproduce po na pera.
Lumapit ang mag-ina sa iNews Pasig, dala ang pag-asa at pananalig na mabibigyan sila ng tulong. Agad namang umaksyon sina Sara at Curlee Discaya nang malaman ang sitwasyon ni Linel. Sa kanilang inisyatibo, nakipag-ugnayan sila sa iNews Pasig at kinausap ang ina ni Linel. Sa kanilang pagtatagpo, nagbahagi ang mag-asawa ng tulong para sa operasyon ng bata.
Po na-expect na si Ma'am Sara po yung makakaharap ko po. Pinatawag na po kami ni Ma'am Sara para po makausap po ako, tapos makita rin po yung baby ko. Nagkausap po kami, nagkinuwento ko po sa kanya lahat na nangyari po sa anak ko.
Nag-chat daw kayo sa ano niya? Sa F B.
F B.
Kaya dinala kayo dito sa amin at in-organize naman niyo sa amin.
Yes.
Pasensya na kayo, hindi kami makababa kaagad kasi sabi ni Miss Luan, ano daw, siya na lang daw magdadala sa inyo dito. Ibibigay po muna kami sa inyo na, na actually, hindi yan makakalunas.
Oh.
Yan ay parang relief lang, hindi talaga siya remedy. Pero sa maliit na bagay po, tuloy-tuloy naman po kaming tutulong sa inyo kung anong kailangan sa pagpapagamot.
Yes.
Nagbigay po siya ng tulong sa amin. Nagpapasalamat po ako sa inyo, Ate Sara, sa kabutihang loob po na ibinigay niyo po sa anak ko na financial. Sabi niyo nga po, hindi pa sapat, pero hanggat, hanggat maaari na kailangan po ng anak ko ng tulong, andyan po kayo. Maraming maraming salamat po sa inyo ni Kuya Carly. Hindi po kayo nagdalawang isip na tulungan po yung baby ko po. Maraming maraming salamat po sa inyo sa magandang kalooban po ninyo, ma'am.
Thank you for your help, Ate Sara. Make me happy. Bless you.
Kumakatok ang ina ni Linel sa mga may mabubuting puso upang humingi ng tulong para sa nalalapit na operasyon ng kanyang anak na ilang beses na ring nausod dahil sa kakulangan ng pondo.
Ah, ako po ay ah, humihingi ng tulong sa inyo para po sa aking anak na ooperahan po. Ako po ay nagsusumamo sa inyo na sana po ah, may magandang kalooban po na makatulong po sa aking anak para sa kanya pong pinansyal na pangangailangan po sa kanyang operasyon. Kasi kailangan po namin mag-raise po ng one point three M po para po sa kanya.